Ang lalaki ay tumawa. Mga dahon ay patuloy na lumalabas mula sa kanyang bibig. Siya ay natakot. Ay naku, Tito, nakita mo ba yon? Anong nakita? Pero mga dahon nga ang lumalabas mula sa bibig ko, ano pa ba? Panik at iba pa. Ang natitira na lamang sa lalamunan niya ay ang mga ungol. Si Katie ay isang madaldal. Sa tulong ng kanyang kakayahang magsinungaling ay nakapag kamit ng maraming pera at nakatira sa isang mamahaling mansyon. At nakapag-asawa pa ng isang magandang babae. Matapos magkaroon ng pera, hindi pa rin nagbago si Katie ng kanyang tunay na pagkatao. Nang may taong ayaw siyang payagang pumila sa pagbili ng kape, nagsisimula na siyang maging mayabang. Marami siyang kayang solusyonin. Ano man ang aksidenteng mangyari, madali niya itong malulutas. Kambal. Mga kambal nga sila. Mayroon akong kambal. Sa ganitong paraan, hindi lang siya nakatalo ng matagumpay sa linya. Nakakuha pa siya ng libreng tasa ng kape. Pero kahit kumikita siya ng ganoong kalaki, hindi pa rin siya kontento. Nakakuha siya ng isang malaking order ng araw na iyon. Ang kontratang pumirma ay isang Indian na martial artist. Mukhang pwedeng pag-usapan ng kasunduan na ito. At ang kayamanang taglay ni Zero ay maaaring umabot pa sa mas mataas na antas. Kaya nagkunwari siyang isang scholar at pumunta para magbigay sa iyo ng isang tasa ng tsaa habang umiinom at nagkukwentuhan. Sinasabi na siya ay isang malaking tagahanga ng master. Matagal na kitang hinahangaan, walang pag-aalinlangan. Siyempre, ang amo ay lubos na nasiyahan. Pero sa totoo lang, hindi alam ni Katie ang sinabi ng amo niya. Ang pilosopiya na nagpupuri sa kanyang guro ay nararapat basahin ng lahat, at siya pa nga pala ay isang manunulat. Maaaring makatulong sa kanya na mailathala ang aklat para lalong maraming tao ang maniniwala sa kanyang guro. Walang kapaguran sa pagsasalita. Hindi sinasadyang inilagay ni Katie ang kanyang kamay sa puno. Kumuha siya ng isa, pero hindi siya nag-abala. Patuloy na sinasalungat ang amo. Sa huli ay talagang nasaktan siya ng siya. Nag-away. Pero pag-uwi sa bahay, nag-away ang mag-asawa. Pangunahing dahilan ay tinanggihan niyang alagaan ang anak. Tama, magaling lang sa salita. Kaya naman labis na naiinis ang asawa niya. Nag-aaway silang dalawa araw at gabi. Maingay. May isang puno na lumitaw. Kung titingnan muli, parang ang puno sa bahay ng guro ay narito ngayon. Kinabukasan, inimbitahan ni Katie ang amo. Nais malaman ng mas mabuti. Nalilito rin ang amo. Bakit narito ang aking puno? Ngunit natuklasan niya, kapag sinabi lang ni Katie ng isang salita, gagamitin ng puno ang isang dahon. Kahit na hindi niya alam kung bakit, pero sinabi ng amo niya sa kanya, ngayon, ang buhay niya ay nakatali sa punong ito. Bawat salitang sinabi ni Katie, isang piraso ng dahon ang malalaglag. Kapag maubos na ang mga dahon, maglalaho si Katie. Ang mga sinabi ni Katie ay talagang walang katuturan. Hindi niya pinaniniwalaan ang mga pamahiin na yan. Nakakabaliw.
Bigla na lang may nahulog na maraming dahon. Sisiw, galit na galit. Kinuha niya ang kanyang pamalo, gustong makipaglaban sa puno, at ang pamalo ay nahulog. Siya na mismo ang natapon ng ilang metro. Hinubad niya ang kanyang damit at tumingin. May mga peklat sa aking tiyan na mukhang mga marka ng pagkakasanga ng puno kanina. Patuloy siyang nagmumura. At napansin ko na habang patuloy siyang nagsasalita, parang lalo pang nalalaglag ang mga dahon sa puno. Sa isang kisap mata, ng kalahating bahagi ng puno ay nabali. Sinabi ng amo kay Katie na pupunta siya sa isang pulong sa labas ng bayan. Ang reyna ay makakabalik lamang. At inutusan si Katie na tumigil sa pagsasalita sa panahong ito. Natakot si Katie na mamatay. Kung magsasalita pa siya ng sobra, tiyak na mamatay na siya. Naisip niya na gumamit ng mga salita para makipag-usap. Ngunit napansin niyang ang pagsusulat ay magdudulot din ng pagkatalo. Pinipigilan niyang ipakita ang galit. Itinuro ang puno. Hindi inaasahan na malalaglag din pala ang mga dahon. Hindi maisip. Ang buhay ni Katie ay naging napakahirap. Kahit ang pag-order lang ng kape ay kailangan pang gamitin ng mga galaw. Sa huli ay bigla na lang siyang naka-order ng 6 na tasa ng kape. Gusto lang naman ni Katie ng kape at 6 na paraiso. Nakatagpo siya ng isang bulag. Tinanong ng bulag kung berde na ba ang ilaw ngayon? Oo, salamat sa'yo. Pumunta ang bulag sa gitna ng kalsada. Tuloy-tuloy ang mga sasakyan. Natakot si Katie kaya tumakbo siya para tumulong. At nagresulta hindi lang sa pagkabasag ng kape at alak. Nagdulot din ito ng sunod-sunod na aksidente sa mga sasakyan. Sa wakas, nakarating na sila sa kabilang panig ng kalsada. Naubos na ang huling tasa ng kape. Pero hindi ito ang pinakadapat pagtuunan ng pansin. Nang araw na iyon, nagpadala ang amo niya ng isang bagong utos. Pero hindi siya nakapagsalita. Nang mga sandaling iyon, dalawang lalaking nagsusugal ng panalo sa pag-akyat ng puno sa bakuran ni Katie. At ang resulta, ang sumunod na pangyayari, bigla na lang nagsimulang sumayaw si Katie. Nanigas naman bigla ang mga kliyente, at ngayon ay tahimik na ang mga usapan sa negosyo. Sa isip niya, may isa pang order. Kaya wala nang nagawa si Katie kundi ang ipagawa ito sa kanyang assistant. Isang 25 taong gulang na lalaki pala ang assistant niya. Sa madaling salita, wala talagang respeto sa mga customer. At kebs lang na dumating ang hardinero ng ganitong oras. Timpladong tubig na may hipon. Si Katie sa restaurant, sobrang pawis, hindi alam kung bakit. Ngayon, sobrang saya ng mga customer. Pero nasira na ang kaayusan. Galit na galit ang boss nang malaman ito. Binigyan niya si Katie ng huling pagkakataon para gamitin ang high tea para mapalapit sa ibang kliyente. Pero pagdating ni Katie, nagsimulang mag-alis ng insekto ang gardener. Ang usok ay masasabing nakakasakal. Nahilo si Katie, parang lasing, at nagsimulang mawala ng kontrol sa sarili. Ipinasok pa niya ang biskwit sa butas ng ilong ng amo. Sobrang nagalit ang amo kaya agad siyang pinagpaalis. Parang ang kasawian nga ay hindi nag-iisa. Nang gabing iyon, dumating ang asawa niyang si Katie sa hotel dahil hindi na niya magawang magsalita. At muli, hindi sinasadyang nainsulto ulit siya ni Katie.
Isang pagbagsak, lumipad siya ng ilang metro. Nang iangat niya ang kanyang damit, may mga paso nga sa baywang niya na parang mga sanga ng puno. Ngayon lang niya napansin, ang buhay niya ay nakatali sa isang punong ito. Ngayon, ang puno ay may ilang nalalabing dahon na lang. Para mapanatili ang buhay niya, kinailangan ni Katie na manahimik. Pero ang kasinungalingan ay patuloy na kasinungalingan. Dahil hindi siya makapagsalita, tinanggal siya sa kumpanya. Iniwan siya ng asawa niya kasama ang anak sa kanyang mga kamay. Nag-aalinlangan siya na baka sobra na ang mga kasalanan niya kaya't nauubos ang kanyang swerte ngayon. Kaya't nagsimula siyang maging mabuting tao upang mag-ipon ng swerte para sa kanyang sarili. Nagbibigay siya ng tinapay sa mga mahihirap pero ang mga dahon ay patuloy na nahuhulog. Nagsimula siyang magdonasyon. Binigay pa niya ang kanyang Rolex, pero ang mga dahon ay patuloy na nahuhulog. Tinutulungan ng batang babae na manghuli ng pusa. Ang resulta ay muntik na siyang perelisin. Si Katie ay lubos na desperado. Lasing siya. Kinuha ang bote at sinimulang hampasin ang puno. Ang resulta ay nabutas ang kanyang ulo at nahirapan siyang tumayo. Galit na galit siya kaya sumigaw. Kasama ang kanyang mga sumpa, at ang mga dahon ng puno ay patuloy na nalaglag. Ito ay nagpapabalisa sa assistant. Huwag ka nang magsalita, bobo. Ngunit hindi lang tahimik si Katie. Pumili siya ng isang music table para sa sarili niya. Sinimulan niyang mag-rap tungkol sa kanyang trabaho. Si Katie ay ganap ng nasira. Hindi kayang pigilan siya ng assistant. Ang tanging magagawa niya ay pabagsakin ang boss gamit ang isang sapantaha. Pumikit ka, boss. Sa ngayon, may 28 na lang natitirang dahon sa puno. Kapag nalagas ang mga dahon, kailangang mamatay si Katie. Pagkagising niya, ikaw, tumingin sa mga huling dahon na ito, at naramdaman mong magulo. Sa wakas, nakaramdam siya ng ginhawa. Kinuha ni Katie ang mga perang papel sa sahig. Nagsimulang mag-isip kung saan niya dapat gamitin ang huling mga salita. Una, pinuntahan niya ang asawa. Binigyan siya ng ilang mga salita. Siya, ang pamilya namin. Kaligayahan. Dapat sana sinabi mo na ito matagal na, pero hindi mo inasahan na ito na pala ang magiging huling salita mo sa buhay na ito. Ang libo-libong salita ay naging isang matamis na halik na ibinigay ni Katie. Pagkatapos, lumakad ka palayo. Pumunta ka sa coffee shop. Ang limitadong edisyon na CD ng The Beatles. Ibinigay mo ito sa isang barista na madalas mong puntahan. Batiin mo na ako ng ganito, ha? Tama. Salamat. Binigyan niya ang sekretarya ng dalawang mahalagang salita. Pakiramdam niya ay espesyal ang kasiyahan nang sabihin ang mga salitang iyon. Pagkatapos ay pumunta si Katie sa paradahan. Hinanap ang dating tagahanga mo sa POC. Binigyan siya ng kontrata at tseke. Nabasa mo na ba ang libro ko? Kahanga-hanga. Masaya ang mga tagahanga nang makuha nila ang pagkilala mula sa kanilang idolo. Sa wakas ay nakarating si Katie sa dalampasigan. Bumili siya ng isang paboritong street food na gusto niyang subukan. Tumingin sa mga tao sa tabi ng kalsada, at napansin niyang masyado siyang abala sa paghahanap buhay. Matagal na niyang nakalimutan ang kahulugan ng kaligayahan. Para sa mga bata, Ang kaligayahan ay maaaring isang paglalakbay sa isang tren na may aircon. Para sa mga kabataan, ito ay isang halik sa pagitan ng mga magkasintahan. Para sa mga matatanda, ito ay ang kasama sa habang buhay. Ang mga simpleng kaligayahan na ito ay hindi nangangailangan ng maraming pera. Hindi kailangan ni Katie na hamanin ang moral na hangganan. Nakatingin sa dalampasigan, siya ay nahulog sa pag-iisip, mag-isip tungkol sa kung ano talaga ang hinahanap ko. Sa wakas, pumunta siya sa isang tahanan para sa mga matatanda. Binuksan ang pinto, tulad ng dati. Inakala ng ina niya na siya ang asawa ng ama. Ang pinakakinaiinisan ni Katie sa buhay ay ang ama niya. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi siya tumanggi. Matiyagang nakinig siya sa sermon ng kanyang ina. Nang tignan niya ang ina, maraming magkakasalungat na emosyon ang naramdaman ni Katie. Hinalikan niya ng marahan ang noo ng kanyang ina, at binigkas ang kanyang huling poem. "Mahal kita, ina." Sa puntong ito, tatlong salita na lang ang natitira kay Katie. Pumunta siya sa puntod ng kanyang ama. Iniwan ang huling salita para sa tatay. "Patawad, tatay." Sa pagsabog ng kidlat, ang huling dahon ay nahulog. Bumagsak si Katie sa lupa ng masakit sa kabutihang palad. Ang mataas na saludo ng trahedya ay kadalasang simula ng dalawang pag-ibig. Sa isang tawag sa telepono, ikaw at ang mga puno sa labas ng bahay ay may bagong buhay. Ang araw ng hapon ay sumisikat sa ibabaw ng lupa. Si Katie ay nagbukas din ng bagong kabanata sa kanyang buhay. Libo-libong mga salita, mas mabuting gamitin ang puso upang ipahayag ito. Kung makakapagsalita ka lamang ng isang salita, anong salita ang nais mong sabihin at kanino?